Tao po? Tita, tito? Tao po?
Oh, ano ba yun?
Tita, si Alfred po.
Ano?
May nakabanggaan po sa kabilang purok.
Ah, saan?
Talikod! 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 Ha? Talikod!
Ni, tama na. Tama na, Ni. Ano ka ba? Kumalma ka naman.
Ayaw mo? Ha? Hawakan mo!
Pa, bakit po?
Hawakan mo! Hawakan mo! Hawakan mo! Ha? Ha?
Ni.
Ipukpok mo ngayon sa ulo ko. Yung pinakamalakas, Alfred.
Pa, hindi ko magagawa yun, pa.
Ipukpok mo! Ipukpok mo!
Hindi ko po.
Hindi mo magawa, ha? Ipukpok mo, ha? Total, para mo na rin ako pinap-araw. Sa tigas ng ulo mo. Ha? Ipukpok mo ngayon! Please!
Tama na, Ni. Kumalma ka naman.
Punyemas ka. Ha? Anong meron? Anong mas importanteng buhay at ginawa mo yun?
Pa, sorry talaga. Hindi ko naman po sinasadya eh. Mali rin po talaga yung nakabanggaan ko eh.
Ibabatok sa mukha mo, mangangatwiran ka pa eh.
Ni, ano ba yan?
Ha?
Tama na. Tsaka,
Hindi magkakamali na kabangga sa'yo kung hindi ka rin mali. Ha? Ha? Hindi ka na nga pinayagan ng nanay mo eh. Wala kang lisensya. Di ba? Diyan ka nga lamang motor, tumutumba ka kaya pinagbabawalan kita. Kaya ayaw din kita kuha ng lisensya kasi wala kang disiplina. Mayabang ka. Uunahin mo yung mga taranta barkada mo na wala naman natulong sa buhay mo, may hindi ka kayang pakainin kay isang kilong bigas. Sila ang mas uunahin mo kaysa dito sa amin na magulang mo. Ha? Galit ka pa. Ha? Galit ka pa pag hindi ka pinagbibigyan. Alam mo yung ginagawa mo, Alfred? Ha? Kami na magulang mo, hirap na hirap kung paano ka buhayin. Lahat na ng pabor binigay na namin sa'yo. May hindi mo ako mapagtimplahan ng kape sa umaga bago ako bumiyahe. May hindi mo ako masalubong na maayos na pagbati sa sobrang pagod ko sa hapon. Nanay mo lahat ang nagtatrabaho dito sa bahay. Ikaw, nag-aaral ka nga, pero yung mga barkada mo yung pinagmamalaki mo lagi. Ano bang meron sila na wala sa amin?
Pa, ano po bang gusto niyo para makabawi po ako sa kasalanan ko?
Mamili ka. Ikaw ang lalayas o ako. Tapos.
Oh. Pinapatawag na naman ako ng teacher mo bukas.
Bakit daw?
Di mo alam kung bakit? Ha?
Paano ko malalaman ikaw ang kausap eh?
Maupo ka rito. Nahuli kayo ng teacher mo. Naninigarilyo kayo sa campus. Kasama mo mga barkada mo. Ano bang problema mong bata ka? Bakit ang hirap mong patinuin? Wala nang amang gumagabay sa'yo, Amanda. Ako na lang kakampi mo rito. Tapos kinakalaban mo pa ako. Pag uutusan ka, kailangan lagi may kapalit na pera para kumilos ka. Tapos pag wala akong naibigay, kung simangutan mo ko, kala mo hindi mo ako nanay. Anak kita. Hindi kita empleyado dito. Na kada kilos mo, kailangan magbibigay ako sa'yo. Simula sa oras na to, ito na yung mga huling salitang maririnig mo sa akin. Kung maglalayas ka, hindi na kita ulit hahanapin. Magagawa mo na yung gusto mo sa kahit anong oras. Hindi ko na rin lalaban yung damit at uniforme mo. Total, mas may respeto ka naman sa barkada mo. Doon ka na lang din humingi ng pagkain mo. Total, unti-unti mo na din akong Tanggap ko na. Maaga pa lang. Wala na akong anak. At yung pera, binibigay ko sa'yo. Iipunin ko na lang. Pambili ko ng sariling kabaong ko.
Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling ni nanay.